Ipapacheck. Ang problema lang dyan kung may same siya na pangalan.
Ay, hindi. Ang problema dyan, ang na-check sa N S O, death certificate.
Nay! Gusto mo ng kape? <laughs> Tsura nito. <laughs>
Ako na ang bagong diwata.
Encantadia daw siya, eh, oh.
Mula ngayon, tatawagin nyo na akong
Hi, guys.
Hi, guys!
Punta na naman kami, guys, sa Ilocos Norte. Kami na naman magkakasama.
Yeah.
Wala po kaming sawa sa isa't isa.
Yeah. Mas masarap magtrabaho ng masaya at may kulay ang buhay.
Wow. Very well said, my friend.
Ano to?
Tingnan niyo siya, oh.
Hi, hello everybody.
Hi!
Our new vlog, and don't forget to subscribe and unsubscribe.
Ano like,
Nagpaplano kasi sila pumunta ng Vietnam, guys.
Ano?
Si Princess isama natin eh pag nag-Vietnam tayo.
Wala siyang passport na.
Madali nga kumuha ng passport. Basta yung full name lang tsaka yung birthday niya.
Kailangan pa ipacheck sa ano yung N S O.
Ipapacheck. Ang problema lang dyan kung may same siya na pangalan.
Ay, hindi. Ang problema dyan, ang na-check sa N S O, death certificate. Hindi, padala na natin siya ng bulaklak.
That's
Sama ka, be, ha?
oh my Yeah, sasama talaga ako, ma. Kasi hindi pwede akong mawala.
Hindi ako pwede mawala.
Nga ni Mama Arvin kasama.
Kasi, kumbaga dito sa grupo, pag wala ako, walang shine.
<laughs>
Wow.
Floor wax.
Shine.
Floor wax na.
Wow.
Floor wax niya, ganon.
<laughs>
Nay!
Floor wax baka naman.
Floor wax na.
Floor.
Welcome to Ilocos Norte! Hi guys, we're here sa Hidden Garden. Is it your first time here?
Yeah, yes, it's my first time.
This is...
Nakapag first time ko kukuha doon ng pera dyan.
Uy, was the...
Kanina pa humilab yung tiyan ko, guys. Parang, actually, kahapon pa humilab yung tiyan ko. Kaya, kaya ako nag-Yakult ngayon. Daan lang kami dito, guys. Yan, ang Hidden Garden. Para tayong nasa isang bahay na punong-puno ng mga antiques. Di ba, be? Halika ito, be.
This...
May papakita ko sa'yo. May, may bird dito na. Halika, Nay. Di ba ganyan yung gusto ko, gusto mong pagawa sa'yo, be? Ayan, isa lang.
Yes, ganito ka lang. Isa lang, ganito, ganito.
Isa lang, ayan. <laughs> Isa lang, gitna lang yan. Sabi ko kasi sa kanya, hindi pa natin kaya, hindi pa kaya ng budget ngayon ng dalawa. Papalagay mo. Sabi ko, isa lang.
Kamusta ka?
Hi, hello!
Kamusta ka? Kumain ka na ba? Are you eaten?
Are you eating? <laughs> Are you eating?
<laughs> Tsura nito. <laughs>
Ako na ang bagong diwata.
Encantadia daw siya, eh, oh.
Mula ngayon, tatawagin nyo na akong Kera.
Keratin?
Ang kita man ito, dami, ang perang pa, nalilik, nalilu, ano, nakukolekta rito. Ay,
Isang poki-poki, yes. Yung poki-poki, kuya, pwedeng tatluhin mo na. Ibibigay ko sa kanya isa. Bibigay ko dito isa eh. So, tatlong, tatluhin mo na yon.
ano ba siyang puki-puki?
Kailangan niya po eh.
Bet mo yan, ha?
Wow, ang sarap naman ng lunch. Wow, poki-poki. Nay, natikman mo na yung poki-poki? Hindi pa. Poki-poki, natikman mo na? Hindi pa, oh. Tikman mo yan, Nay. Masarap yan.
Baka maduwal ako.
Hindi.
Wala.
Pangalan pa lang ayoko na. <laughs> Grabe ka.
Pero tayo.
<laughs> Thank you, Lord. Salamat po sa food namin. Ah, ganito isa-serve ko sa bahay, Nay. May maliliit talagang kawaling ganyan eh.
Oo, may, may maliit pa nga.
Sa Divisoria gaganda yan.
Di ba, Nay? Kuha, bibili nga ako ng ganyan.
Sa may ano, yung back,
Sa may Dapitan ba sinasabi mo ata, be?
yung Dapitan.
Dapitan Arcade?
May mga gold, gold, gold doon.
Ay, yung sinasabi niya, be, sa ano?
Arangke?
Hindi. May Binondo?
Ah, oo. Hindi, malayo na Binondo, be.
Ano ba?
Tama yung sinabi mo. Ano kayo, arcade, Dapitan.
Dapitan.
Yung may mga pang-Christmas tree.
Yes, doon.
Churro, yun, doon magaganda.
Yes, Nay!
Parang mama niya din.
Welcome, Nay. Salamat po. Ingat kayo, Nay. Ingat kayo, Nay. Bye-bye po. two fifty. two fifty tsaka isang croissant. Halika na, be.
Nya.
O, si ate daw. Si ate nagtimpla ng kape ko kanina eh. Yes, my brother, of course. Thank you, my brother.
Nila. Ang ganda ng ano nila, artwork nila.
Ano talaga si Pogi? Thank you. Salamat.
Let's go!
Bye-bye.
Gusto ko camping top.
Dito ka-, dito kaya yung daan natin pa, pabalik. Parang liblib na siya, no?
Parang sure, sure ligaw.
Sure, ligaw.
Oh my God, nasan ba tayo?
Ba't naliligo tayo, balik tayo mo yung damit mo.
Baliktarin mo, baliktarin mo yung mo, be.
Hindi. Kantahin mo na.
Naliligaw tayo.
Kantahin mo na yung kanina.
Sa! Sa!
Brillante ng ano ka. Julia and Maria.
<laughs>
Hi, guys. After namin sa Hidden Garden, nandito kami ngayon sa Our Lady of Piat.
Pat, li, li, eh.
Hindi ko lang po alam yung tamang pronunciation nitong simbahan, pero kasi on the way sa pupuntahan namin, nakita ko po ito, so gusto namin mag-visit saglit.
Yeah.
Dahil first time namin ma- makapasyal dito, guys.
Mm-mm. Mag-visit po kami.
Samahan niyo kami, everybody. Hello guys, pauwi na kami ngayon ng Manila dahil meron kaming work na maaga po. So hindi kami pwedeng mag-overnight talaga sa Ilocos Norte. Yan, tulog na yung mga kasama ko. Nanay, hi Nay! Hello!
Sobrang napakasaya ng concert.
Gising na naman siya, oh. Thank you sa mga nakasama namin sa Ilocos Norte.
Tulugan, ma.
Ayan, uwi na kami ng Manila. Maulan daw sa Manila ngayon, guys. Ingat kayo, everybody. <laughs>
Sakit naman.
Tulog na tulog. Laban na laban pa rin yung dress niya, na itinan mo. Hanggang pauwi na ng Manila yan, oh. Tingnan mo na yun.
Table, ano? Hindi dumating si Mayor.
<laughs>
Mas nakita mo yung picture niya na pinipicturean ka niya.
Nakakatawa to. Tingnan mo siya, oh. <laughs>
Ah!